Parang walang napinsala dito. Parang halos dito, walang. Ay, mayroon. Mayroon, mga kayo. Ang dami. Ang dami mga kayuyo. Grabe oh. Oh, kita nyo? Oh. Mayroon pa. Hmm. Ang dami na pinsala dito mga kayuyo. Oh, mayroon pang laman sa loob. Oh. Nakita nyo? Oh. Yun, mga kayuyo. Mayroon pang laman. Bago, bago pa to eh. Hmm? Grabe, dito. Grabe, no? Yun mga kayuyo. Kita nyo, mayroong laman yan. Yan, mayroong laman yan. Dito sa, ano, sa itaas, mayroon din. Grabe. Ay, dyan. Yun ang sinasabi nila dito. Mayroon pa dito sa kabila. Grabe, no? Dito tayo.